Hello everyone! For today's video, gagawa tayo ng ating daily routine unpack unpacking ng ating uh, pinamili. Alam niyo, namalengke kami dito sa Freiburg, Germany, sa city. So kaya let's go, i-check natin kung ano yung pinamili natin. Hurrah! So, ito yung bag na aking dala-dala. So, let's check anong binili ni Daddy. Meron kaming panglinis ng plato. Iba-ibang colorful niya. X X L to guys. Yung, look at that. one fifty euro. one, one euro and fifty pala. Sorry. one euro and fifty cent. So, ang mura, di ba? See? Blue, pink, green, yellow. Another blue, pink, green, yellow. So, colorful. Parang buhay, makulay. And pajamas. Nabili. <laughs> Ang laki. So, ito ay uh, nabili lang ng, magkano ba ito? six euro. six euro lang siya, guys. Pangtulog. At ang <laughs> ang dinayo ko dito ay medyas. Kasi ito ay ang dami niya, guys. one, two, three, four pairs. one, two, three, four pairs. Ito ay two euro lang itong dalawa na ito. So, very not expen-, expensive. At binilhan ako ni Daddy ng twenty twenty-five na agenda kung saan natin ilalagay yung mga kailangan nating mga kailangan nating isusulat yan ng mga termin. Yan, see? Agenda twenty twenty-five. one fifty, one euro and fifty cent. Mm, super. At ito, ang pinaka ganda. Binili ni Daddy sa akin. fifteen euro lang yan siya, guys. Ang ganda. Basic comfort. Lalagyan ng makeup. See? It. Very portable at saka magaan siya. Oh, oh, ang cute. See nyo? Ito yung ating, pwede ka rin maglagay mga toothbrush, at saka mga sabon, mga kung anong mga accessories pwede mong ibika, ilagay dito. Kaya super mura dito sa Germany. So, fifteen euro lang yan siya, guys. See? Meron pa siya dito. Pwede mo siyang drag dito. Hawakan. Pero mas comfortable siguro ako pag ganito yung hawak ko.
Marami kang malalagay sa loob. Super soft. Yan. Wow, ang ganda. See? At bumili ako ng ganito. Magic book. Pads, parang notebook. one euro and fifty, twenty-five cent. one euro and fifty-five cent. Napakamura guys. Super. Para meron akong lalagyan ng mga aking mga members, mga nagmi-members sa akin. Diyan, kaya mag-members na kayo diyan tuwing live natin sa YouTube channel, WilMil T V. So dito natin sila isusulat para sure na sure. Okay? Bye everyone. Thank you for watching. Mwah!